Sa ating lahat na tayo rin ay tinatawag ni Jesus na maging mga misyonero sa ating pang-araw-araw na buhay. Ano nga ba yung nais na iwan na aral sa ating Ebanghelyo? Ano ba yung hamon sa atin ng ating Panginoong Jesus sa araw na ito? Dito po ang ating pagnilayan. Una, lahat tayo ay isinugo. Ikaw, ako, tayong lahat, isinusugo ng ating Panginoon. Kaya nga, ibig sabihin, hindi lang ang mga alagad, hindi lang ang mga pare, kundi kahit yung mga simpleng tao ay sinugo ni Jesus para ipahayag ang mabuting balita. Kung isipin po natin, yung pitungput dalawa, hindi naman sila mga perpekto nang sila ay sinugo. Pero sabi nga natin, ah, ang mahalaga, sumunod sila sa tawag ng ating Panginoon. At ganoon din tayo. Hindi natin kailangan maging pari, madre, o mahusay na tagapagsalita para na maging tagapagdala ng salita ng Diyos. Pwede tayong mga misyonero, lalo-lalo na sa ating pamilya, sa ating trabaho, sa opisina, sa ating paaralan o sa eskwelahan, sa ating kapitbahayanan, o sa ating lipunan. Kaya lahat tayo ay daan para maipahayag ang kabutihan, ang pagmamahal ng Diyos para sa iba. Kahit nga po minsan, kahit sa simpleng gawa lang ng kabutihan o pakikinig sa problema ng iba, misyon na po yun. Kaya tanungin po natin sarili natin, tayo ba? Handa ba natin ibigay ang ating sarili sa misyon? Kaya ba natin tugunan ang panawagan ng ating Panginoon na maging misyonero sa ating kapwa o sa bawat isa? Ikalawa, magtiwala tayo sa Diyos, hindi sa sarili. Napansin niyo ba ang bilin ni Jesus? Sabi niya, huwag kayong magdala ng bukbutan, supot o sandalyas. Parang ang hirap naman po ng pag-alala, pagpaalala ni Jesus ng panahon yun, di ba? Alam natin, ang lalayo ng mga nilalakbay ng panahon yun. Tapos, sabi ni Jesus, huwag silang magdala ng kahit ano pa man. Ang hirap po, di ba? Kasi ang nais ng ating Panginoong Jesus, magtiwala lang ang mga alagad sa biyaya ng Diyos. At alam naman natin, ano? Hindi naman pababayaan ng Diyos ang mga alagad. Nandiyan siya para sa kanila. Sa panahon po natin ngayon, alam niyo po, hindi po tayo pwedeng umalis ng bahay nang walang cellphone.
Nang walang wallet, nang walang kahit pamasahe. Di ba? Pag naiwan nga natin yung cellphone natin, gulong-gulo na yung mundo natin. Di ba? Hindi na natin alam kung paano tayo kikilos. Yan. Uh, kumbaga, tuliro-tuliro na tayo. Kahit yung wallet natin. Kaya, napakahalaga ito, ito para sa atin, di ba? Pero, pinapaalala din sa atin na pinapaalala sa atin ang ating Panginoong Hesus na kung tayo ay nasa misyon, hindi sa hindi nakasalalay kung anong meron tayo, kundi kung gaano tayo nagtitiwala sa ating Panginoon. Ibig sabihin, kapag tinawag tayo ng Diyos para sa isang misyon, kahit po yung simpleng pag-abot lang ng tulong sa ating kapwa o pakikipag-ayos lang din sa ating mga kaaway, hindi natin kailangan maging handa sa panig ng mundo. Ang mahalaga, handa ang puso natin at bukas na magtiwala sa biyaya ng Diyos. Minsan kasi iniisip natin, wala akong alam, mahina ako, hindi ako marunong. Pero tandaan po natin, kapag tayo ay inatasan o pinili ng Diyos, siya rin ang magbibigay sa atin ng lakas, talino at uh, tamang salita sa tamang oras. Kaya ang tanong, tanong sa atin ngayon, handa ba natin ipagkatiwala ang ating sarili sa ating Panginoon? Nandiyan na ang takot sa buhay natin. Dahil alam natin ang takot ay mangingibabaw lang kung hindi tayo naniniwala o nagtitiwala sa ating Panginoon. Ikatlo, maging instrumento ng kapayapaan. Sinabi ni Jesus, di ba, kapag pumasok kayo sa isang bahay, sabihin niyo, mapasa inyo ang kapayapaan. Napakasimpleng salita. Pero alam niyo po, napaka-makapangyarihan. Sa panahon po natin ngayon, alam niyo po, marami sa atin ang puno ng galit. Nandiyan ang siraan, nandiyan ang pagkakawatak-watak. Napakahalaga po ng mensahe ito. Bilang mga Kristiyano, tayo dapat ang unang gumagawa ng paraan para magkaroon ng kapayapaan. Kasi iniwan sa atin ng Jesus eh, na tayo maging instrumento din ng kapayapaan sa ating pamilya, sa ating opisina, sa mga kahit na sa social media, pwede tayo maging daan ng kapayapaan. Hindi tayo dapat maging tagabunsod ng chismis, o kaya naman ng away, o kaya naman ng inggitan. Dapat tayo, bilang mga Kristiyano, ang unang nagpapatawad.
Tayo dapat ang unang lumalapit at unang umuunawa para sa ating kapwa. Ang mundo po natin ngayon ay gutom sa kapayapaan. Magagawa po natin yan. Kahit nasa simpleng ngiti o simpleng pag-kumusta lang sa ating kapwa o pag-abot ng simpleng tulong para sa kanila ay sapat na para maramdaman ng kapwa natin ang kapayapaan ng ating Panginoon Diyos. Kaya katanungin natin sarili natin, tayo ba? Kaya ba natin? O kaya ba natin ang instrumento ng kapayapaan para sa ating pamilya, para sa ating trabaho, para sa ating lipunan? Mga kapatid, ang Ebanghelyo ngayon ay paalala sa ating lahat na tayo ay isinugo. Walang itsupwera po ha. Lahat tayo may bahagi na dapat gawin sa misyong ito. Tayo po ay ginagawa ng ating Panginoon. At tayo tinawag upang maging tagapagdala rin ng kapayapaan. Hindi po natin kailangan maging perpekto. Hindi po natin pwedeng sabihin na kulang aking kaalaman, mahina lang ako, wala akong kakayahan. Hindi natin kailangan maging perpekto para sumunod lang sa ating Panginoon Diyos. Hindi natin kailangan ng maraming kagamitan o katalinuhan. Ang kailangan lang ay yung pagiging bukas. Pagiging bukas sa ating mga puso, pananampalataya, at pagnanais na maging asin at ilaw din ng mundo. Ngayon ay patuloy natin subukan na maging aktibo sa ating misyon bilang mga Kristiyano. Gamitin natin ang ating mga salita, ang ating gawa, yung ating presensya upang ipakita na si Kristo ay buhay sa ating mga puso. Sa simpleng pamamaraan, tayo rin po ay pwedeng maging tagapaghatid ng mabuting balita. Tandaan po natin, simpleng nating gawain, alam natin malaking bagay ito sa ating Panginoon. Lalo na kung ang hangarin natin ng ating mga puso ay para sa Panginoon. Kaya patuloy pa rin tayo manalangin, sana masaya pa rin tayo ng ating Panginoon at patatagin pa rin tayo bilang instrumento ng ating Panginoon, lalo-lalo na sa misyon. Amen.